Magandang araw mga lods. At andito na naman tayo sa kusina. Uh, for today's videos nga ay ito, magluluto tayo ng ulam mga lods. Uh, pagkatapos nga namin maghanap ng bahay ay bumili kami nga ng ulam kasi napagod kami sa kahanap. Medyo hindi kami nakapagpahinga ng maayos. Kaya ito, dumaan kami sa palengke. Ayan, at hinihiwa-hiwa ko yan dyan uh, para mailuto na, ma-prepare na mamaya-maya pagkatapos ng maghiwa. Uh, hirap talaga maghanap ng malilipatan mga lods. Baka sa mga susunod na video ko mga lods ay ibang kusina yung makikita nyo na lilipatan namin. At ang problema na lang namin ngayon, yung paghahakot. Hirap talaga. Eh, okay na. Hinihintay na lang namin yung araw kasi sa eleven yata lilipat na kami. Hirap pag wala kang sariling tirahan mga lods. Kaya ito, tiyaga-tiyaga lang tayo. Sana mabiyayaan tayo para magkaroon tayo ng sarili nating tahanan. Ayan nga mga lods, hiniwa-hiwa ko dyan yung lulutuin mamaya-maya. At ayan nga, habang nagsasaing, medyo pagod kami niyan mga lods kasi maghapon kaming nag-ikot-ikot. Buti na nga lang at may nakita kasi pinuporsige na kami ng nakabili ng bahay. Ayan mga lods, at sinurkat ko na lang. Ayan nga't na isa lang na. Lagyan na ng pampalasa. Hindi na lang nabidyohan mga lods yung paano ginisa, pero ayan, napalambot na rin yan. Yan yung paglambot, tinimplahan na agad kasi mahaba-haba na kung iisa-isahin natin. Ayan na nga yung ano niya, malapit na rin yan. Isusunod na rin dyan yung sitaw kasi ang adobong may sitaw yan. Yan, dinagdagdagan na lang ng mga pampalasa niyan. Yan, at titikman na nga lang para sure kung malambot ba talaga siya. Pero lalambot pa yan kasi papakuluan pa naman konti, lalagyan konting tubig yan. Pagpasensyahan nyo na mga lods kung medyo shortcut shortcut yung video kasi wala eh, pagod tayo mga lods. Ayan na nga oh, inilagay na yung sitaw.
At kulang na lang yan ay palambutin yung sitaw. Pagkatapos niyan ay babanat na. Medyo pagod talaga tayo ngayon. Ayan mga lods, kunting tubig yan ilalagyan para medyo lumambot-lambot pa yung karne kasi medyo makunat-kunat pa. Para pagkulo niya medyo lumambot. Medyo patutuyo-tuyuin natin konti, palapot-laputin para malasa siya. Yan, yan na naman po yung ulam natin mga lods. Wala naman tayo ibang naluluto kasi wala namang ibang budget. Ayan na. Pa cute-cute pa. Ayan. Tinakpan muna natin dyan mga lods at iniwan. At mamaya-maya babalikan natin. Ayan mga lods, at pumunta muna ako dito sa may store. Ayan mga lods, at binalikan na nga natin. I-check natin kung okay na para kakain na. Ayan. Medyo okay na yan mga lods. Ayan, titikman-tikman natin dyan kung okay na. Ayan. Uh, titikman ko muna. Hmm, sarap, yummy yummy. Ayan mga lods. Okay. Suwabing suwabe. Pwede nang bumanat. Ah. <clears throat> Ayos mga lods. Ayos na ayos. Hanggang dito na lang mga lods. At maraming salamat sa inyong walang sawang panonood.